Hello mga ka-GERDmates! Ayan, may panibago na naman tayong video at ang video na to ay para sa inyo. Ayan, sa video na to, ayan, ibabahagi ko nga sa inyo kung ano nga ba yung mga ginagawa ko sa isang araw para makapagpat matagumpayan ko ang isang araw. Ayan, no? Paano ko napagtatagumpayan ng isang araw? Ano yung mga ginagawa ko sa loob ng isang araw na yon? Nang ako ay meron pang GERD na may kasamang anxiety disorder at panic attack. Ayan. Unang-una, kasi ako ay, nung may GERD ako, wala akong kasama sa bahay. May kasama lang ako sa bahay hapon, gabi. Tapos sa umaga, wala akong kasama kasi yung pamilya ko, mga anak ko nag-aaral, yung partner ko, may trabaho. Di bali, ako lang po talaga mag-isa. Ayan. Kaya naman sa may mga ganyang sakit, no, may mga ganyang karamdaman, na may kasama ka sa loob ng bahay mo, may kasama ka, no, pasalamatan mo yung taong yan. Magpasalamat ka sa kanya. Ayan, kasi alam niyo po, nakakatulong po yun na may ganyan tayong karamdaman tapos may kasama tayo sa loob ng bahay. Kasi maibahagi ko lang sa inyo, no, na nung ako, nung may ganyan akong karamdaman, wala yung pamilya ko, um, inaatake ako. Kaya pag makarinig ako ng hindi magandang balita na may stress ako, ayan, uh, inaatake po ako, naninigas yung tiyan ko, nilalamig ang buong katawan ko, nanginginig ako, nahihirapan ako huminga. Ayan, talagang super na talaga. Yung tiyan ko talaga super tigas talaga, na parang akong mamamatay, ang bigat, parang akong may nakadag-an sa akin na malaking bato yung pakiramdam ko. Tapos nilalamig, hindi na mapakali. Ayan. Ang ginawa ko kasi nga sa amin, sa street namin, meron ako nung ka-close na matanda na. Senior na po siya. Ay di ang ginawa ko, dahil siya lang naman yung pumapasok sa isip ko na hihingian ko ng tulong, lumabas ako ng bahay. Kumatok ako sa gate niya. Ayun, kumakatok ako, hindi naman niya ako naririnig. Biglang pumasok sa isip ko na nakakahiya naman, hihingi ako ng tulong sa isang senior na ah, mahina din yung pangangatawan niya, no? Medyo may ano din siya, may nervyos po yung senior na yun. Eh di umuwi ako sa bahay, bumalik ako sa bahay na hirap na hirap ako. Ang ginagawa ko lang, nag-in-ano ko, um, nagpi-pray lang ako, umiiyak ako, nag-amoy-amoy lang ako ng Efficascent oil, ayan. Kaya, kayo mga ka-GERDmates, kung meron kayong kasama sa bahay ninyo, tapos may ganyan kayong karamdaman, syempre, no, mga ka-GERDmates nga eh, pasalamatan ninyo yung mga taong yan. Kasi po, napakahirap na may ganyan kang karamdaman tapos nag-iisa ka lang. Kaya naman, sisimulan ko na po, ayan, no, step by step, ayan. Sisimulan ko na.
Number one, ayan, number one, ano ba yung mga nakatulong sa akin sa loob ng isang araw na pagtatagumpayan ko na may ganyan akong karamdaman, no? Kasi po napakahirap. Sinabi ko naman po sa inyo, ang nararamdaman ko na yan, ah, galing po sa sikmura ko, no? Ang aking sikmura ay nangangasim lagi, feel lagi niya, gutom, gutom yung pakiramdam ko sa tiyan ko. Pagkatapos, um, basta may kakaiba, may kakaiba sa aking dibdib na parang may nakabara, tapos may nakabara dito, nahihirapan ako, mabilis mangalay yung mga kamay ko, ayan, no, may humina talaga yung resistensya ng katawan ko, ayan. Tapos, ang nararamdaman ko pa noon, ah, lagi akong inaatake ng panic attack ko, ayan, ng, ng panic attack, ayan. Tapos, ng anxiety disorder, napakahirap po. Sa lahat ng gagawin ko, meron na po akong takot, nababalisa na ako, ayan, sa lahat. Ayun. Tapos, ayun na. Yung number one na ginagawa ko, pagising ko pa lang sa umaga, ha? Pagising sa umaga, ah, nandiyan pa yung pamilya ko, ang ginagawa ko niyan, inaayos ko yung mga gamit ko. Ah, kung ano yung mga kakainin namin, aayusin ko. Siyempre, kahit may ganyan akong karamdaman, pinipilit ko pa rin na maging nanay ako sa aking mga anak. No, nag-aasikaso ako sa kanila. Inaayos ko, nagluluto ako dandahan. Ah, tapos habang nandiyan pa sila, ah, naglilinis-linis ako ng pakonti-konti, dandahan. Tapos nire-ready ko na yung pagkain ko. Ang pagkain ko pa niyan ay gulay. Gulay tapos kanin. Yan ang ginagawa ko. Pagkatapos pag-aalis na sila, syempre doon na magsisimula si nervyos. Lalabas na si anxiety. Mababalisa na ako. Ayan. Pagkatapos doon, pag nababalisa na ako, ang ginagawa ko, dahil kompleto na lahat, ah, meron akong inilalabas na pitchel. No, meron po kasi kaming ano, garahe sa labas. So yung garahe namin na yon, ah, pinalagyan ko yun ng T V sa partner ko. May pinalagyan ko ng sopa. Ayan, no. So maganda tambayan, maganda tambayan yung garahe namin. Ayan, hindi ko na pinagawa ng ano, hindi ko na pinapaparking yung, yung service ng partner ko, hindi ko na pinapapasok yung sasakyan sa loob. Di bali yun yung nangyari. Um, planado, no? May T V sa labas, may sopa, ayan, may electric fan. So, uupo na lang ako. Ayan, pag aalis na sila, kompleto na yung gamit ko. Ah, nilalabas ko na yung tubig. Meron akong ulam na gulay. Yan. Pero dapat, yung gulay pala palitan na ninyo. Kung maggugulay ka, samahan po ninyo ng karne ng manok or karne ng isda. Dapat masarap ang ulam. Ayan. Nilalabas ko na rin yung kanin, ah, pinggan, baso. Yan yung ginagawa ko. Tapos, meron po akong table sa garahe. So, ayun na.
No? Nandoon na lahat yung mga gu-, mga kakainin ko, iinumin ko. Tapos maglalabas din ako ng, maglalabas ako ng, maglalabas din ako ng, ah, unan. Yan, unan, kumot. Kasi nga, meron na akong electric fan, meron pa akong sopa sa labas. So, yun yung ginagawa ko. May unan na ako tsaka kumot. Ayan. Pagkatapos, ah, ilalabas ko din yung mga kailangan ko pa. Bible, Efficascent oil. Ayan. Efficascent oil tsaka Bible, nakakatulong po yan sa akin. Siyempre po, hindi, hindi po mawawala dun ang cellphone. Ayan. Pagkatapos, ayun na. Nandoon na sa labas yung mga kakailanganin ko. Di bale, ang style ko niyan, pag nasa labas ako ng bahay, ah, kasi meron pang gate, no? Yung gate na yan, nakasirado lang yung gate na yan. Pero nakikita ko yung mga tao na dumadaan sa labas. So, medyo kampante yung pakiramdam ko pag meron akong nakikitang tao. Kasi gusto ko ng kasama, pero wala akong kasama. Wala akong magagawa kasi nag-aaral sila, may trabaho. Ayun, so, yun yung ginagawa ko pag meron akong naririnig na kaluskos ng paa. Ayun no, hindi ko alam kung nasa number one o nasa number two na tayo. Basta yun na, wala na step by step, naikwento ko na lahat. Ayun, basta yun. Ayun yung mga ginagawa ko. Ah, meron akong naririnig na tapak ng paa na paparating na, sabi ko, ay may daraan, may dadaan na tao, ayan. Tapos yun na, yun na ginagawa ko. O, sige na, sa number two na tayo, number two. Number two, ang ginagawa ko, ah, uupo na ako sa sopa. Uupo na ako sa sopa, sumasandal ako ng unan, sumasandal ako para relax yung pag-upo ko. Ayan. Tapos, syempre, yun na, bubuksan ko na yung T V. Ayan. Syempre, may remote. Diba? Umupo na ako, di, eh di may remote. Syempre, nakasaksak na yung T V. Ayan. Ayun yung ginagawa ko. Manonood lang ako ng T V. Ayan. Hanggat kaya ko umupo sa buong araw na yan, habang naghihintay ako, gagawin ko. Kasi, takot na takot ako gumalaw. Kasi pag gumalaw ako, feel ko, nahihirapan na ako huminga, inaatake ako. Alam niyo po bakit kasi? No? Ah, mas matindi po talagang kalaban ang anxiety disorder. Ayan. Tapos pag inatake ka na ng pagkabalisa mo, bigla naman ikaw magpapanik. Yun yung nararamdaman ko, sobrang hirap. Ayan. Tapos yun, ang ginagawa ko, um, bukas lang yung pintuan namin papasok sa bahay. Nasa papasok sa loob ng bahay namin, bukas lang. So, pag iihi ako, ah, dandahan lang akong naglalakad para hindi ako hingalin. Yun yung ginagawa ko, talagang slow mo lang yung lakad ko. Kasi takot ako hingalin. Kaya yun, so, gagawin ko, iihi ako, tapos babalik na naman ulit ako sa labas. Yun yung mga ginagawa ko.
Ayan. Ah, number three. Yan, number three na tayo. Yun, number three, dahil nga yun lang yung ginagawa ko, nakaupo ako, ah, doon na rin ako kumakain. Yan. Dapat kasi pag lumabas ka, tapos gusto mo sa relax na pwesto, dapat nandoon na lahat yung mga kakailanganin mo para hindi ka na mai-stress. No, huwag mo stress yung sarili mo, ay, wala pa pala akong pagkain, magre-ready muna ako ng pagkain. Wag. Wag mong gawin yun kasi nahihirapan ka na nga eh. Dapat maaga pa lang, aayusin mo yung kakainin mo. I-ready mo na. Ayun. So, kakain ako doon, uupo ako. <clears throat> Tapos yun, um, yun yung ginagawa ko. Number three, uupo. Pagkatapos, yung garahe namin parang naging ano ko na siya talaga. Yun yun na talaga yung kinakapitan ko sa tuwing ako lang mag-iisa. Doon na rin ako naliligo. Ayan. Paano ba ako naliligo? <laughs> Sa garahe namin. Ang garahe kasi namin meron na siyang gripo doon. Ayan. May gripo tapos, ah, nilalagyan ko lang ng cover yung taas ng gate, yung nakikita ako. So, sa may baba, hindi naman ako nakikita. So, ang nakikita lang sa akin tong kalahati ko. Nilalagyan ko ng cover, tapos yun, naliligo ako. Doon ako naliligo. Ayan. Huwag po kayong mag-alala kasi, um, pag maligo ako, meron na yan shampoo tsaka sabon. Nandoon lang yan. Hindi na po mawawala yun. Kasi nga, yun na yung mga plano ko tuwing araw. Araw-araw yun yung plano ko eh. Kasi araw-araw naman nila ako iniiwan. Monday to Friday. Ayan. Kaya yun po yung mga ginagawa ko. Naliligo, tapos doon na rin ako magbibihis kasi may cover naman. Yun po yung mga ginagawa ko yan. Naka number three na ako. Ayan. Number three. Tapos number four, ang ginagawa ko naman kasi, isipin ninyo, buong araw, maghihintay ako. Ayan. Hindi naman buong araw. O, siguro iiwanan nila ako ng mga alas sais. Uuwi yung mga anak ko ng mga, mga one. Yan, mga one. Ayan. Mga one or two. Ayan. Di bale, ayan. Ah, number four na tayo. Ayun. Number four, ah, kailangan relax. Ayan, dapat kailangan relax ka. Pagkatapos maligo, syempre malamig yung pakiramdam. Kasi automatic yan eh. Pagkatapos natin maligo, biglang iisip, mag-iiba yung isip natin. Iisip nat-, iisipin natin, bakit ako nilalamig? Pinasok ako ng lamig. Feel natin inaatake na naman tayo. No? Pero po, ah, nag, yung lamig po na nararamdaman natin, yan po yung, yung anxiety po kasi, no? Anxiety disorder na, ah, na yan. May kasama siyang ano eh. Pag hindi mo na na siya napipigilan, tapos naghahalo na sila ni panic, ah, lumalabas yung panginginig, tas nilalamig ka, tas di ka na mapapakali. Ayan. Yun yung po yung mga nangyayari, ano. Kaya, ang ginagawa ko, sa number four, Nagsusuot po ako ng medyas pagkatapos maligo. Tapos lagi po ako nakapajama. Ayan. Tapos ang suot ko niya lagi, t-shirt. Tapos yung pajama na suot ko, dapat maluwang po yung garter. Yan po ang number four natin. Huwag po magsusuot ng masikip. Ayan. Ako po, para po sa mga kababaihan, hindi na po dapat magsuot ng bra. Ayan. Ah, yun na po yung number four ko, no? Dapat pagkatapos maligo, magsuot ng medyas, mag, magpajama, ayan. Ang pajama walang garter, tapos magsuot ng t-shirt, ayan. Pagkatapos, relax lang. O, number five na po tayo. Number five, ayan. No, sa buong araw yan ha. Ayan, number five, dahil na nakaligo ka na, ayan, nakaligo ka na, di bali, ang gagawin mo, ah, ah, tawag niyan, uminom ka ng ano, maligamgam tuwing hapon. Yan, tuwing hapon kasi pag tuwing hapon parang nagiging ano tayo, parang mas nagiging, ano ba yun? Yung parang kang, pag sa hapon na, syempre pag hapon, meron ka na namang gagawin na panibago. Tulad niyan, pag hapon na, syempre, iisipin mo, magluluto ka ng ulam para sa pamilya mo. No? Uminom ka ng maligamgam na tubig. Ayan, maligamgam na tubig. Tapos, wag po laging nakaupo. Ayan, no? Yung sinabi ko po sa inyo kasi laging nakaupo eh. No? Maghihintay ako ng, sa mga anak ko ng six hanggang one to two. Ayan, one to two, no? six hanggang one or kaya mga two o'clock ng hapon. Ayan. Um, hindi po ako masyadong nakaupo noon. Tumatayo din po ako noon. Naglalakad-lakad po ako dandahan. Kasi po pag lagi pong nakaupo tapos bigla kang tatayo, bibilis po talaga ang tibok ng puso. Lalo na kung madalas mo nang ginagawa yan kasi kulang na po sa exercise. Kaya yan, kaya kailangan tuwing hapon po uminom po ng maligamgam na tubig. Ayan, maligamgam na tubig, nakakatulong po yan. Ayan, tapos ayun na, simulan mo na yung mga gawain mo, gagawin mo ulit sa loob ng bahay. Ayan, no? Kaya naman, yun lang naman, no? Ah, yun yung napagtatagumpayan ko sa loob ng isang araw. O, yun na, syempre gabi na, no? Hindi pa tayo tapos. Ano ka ba? O, yun na. Sa gabi naman, syempre, kailangan magsipilyo bago matulog. Number five na yan, ha. Syempre, kailangan po kumain muna. Syempre, hindi po mawawala yung kumain ka ng sakto na hindi ka sobrang busog. Number five yun na, kumain ka ng sakto pero hindi ka sobrang busog lang. Yan. Basta hindi ka magugutom. Kuma- Nawala ng boses. Yan. Kumain ka rin ng saging. Ganyan. Ayan, saging. O, yan. Yan yung saging. Maganda po yan. Nakakatulong po yung saging na yan. Um, nakaka-relax po yan bag, sa gabi pag matulog ka. Yan. Pagkatapos, ah, mag-walk ka para matunawan ka. Tapos, mag, magsipilyo ka. Ano ba yun?
Yan, magsipilyo bago matulog. Kasi bakit? Kasi dahil nga may as-, umaakyat yung acid natin, so nag-iiba yung panlasa natin, tapos parang nanunuyo lagi yung ating labi, no? Dahil sa acid na lumalabas, na umaakyat, tapos naidudura mo pa. So, napupunta sa laway yung acid natin, tapos ayan, nag-, nagda-dry po lagi yung lips natin. So, kailangan magsipilyo para yung pakiramdam mo fresh, malamig bago ka matulog, para pag matulog ka sa gabi, hindi ka atake ng panunuyo ng lalamunan, para hindi ka uubo-ubo, tas bigla kang magugulat. Ayan. Pagkatapos, paghihiga ka na sa gabi, gumamit ka ng tatlong unan, humiga ka ng patagilid, pakaliwa. Ayan, pakaliwa ang higa mo. Ayan na, ganyan ang gagawin. Tapos, maglagay ng Efficascent oil sa kamay. Tapos, habang natutulog ka pakaliwa, eh, ganun, ganito mo lang yung kamay mo. Ayan. Tapos yun na, matulog ka na. Ayan. No, huwag mo kakalimutan kumain ng saging. Ayan. Kaya yun lang naman, no, napagtatagumpayan ko ang isang araw na ganyan lagi ang ginagawa ko. Araw-araw po yan na ginagawa ko po yan. Hanggang sa gumaling ako, yan po yung ginagawa ko. Hanggang sa dumating na yung pandemic, kasi nung pandemic, muntikan na, muntikan bumalik yung anxiety disorder eh. No, sobra po yun. Grabe po yung naramdaman ko nun. Pero salamat po sa tulong ng Diyos dahil, ah, hindi naman siya nagtuloy-tuloy. Kaya yun, maraming salamat mga ka-GERDmates. Sana meron po kayong nakuhang aral sa ating na binasa, no? Sa aking na-share sa inyo. Maraming salamat. God bless you!